So, what is up guys? So ngayon nag-record tayo. Ayan. So ngayon, maglalaro tayong C O D. Ayan. Pakita ko kayo gaano ako kahina. <laughs> Oh, huwag ka tumawa. Wala pa nga eh. Visit ka eh. Okay. Dati may C O D ako. Dinilit ko lang. Yung ano yung video. Ngayon, binalik ko kasi dito yung kupal kong kapatid. <laughs> Joke lang. Hindi pala siya kupal. Mongoloid pala siya. <laughs> Ay, joke lang. Baliw pala siya. <laughs>
Mamaya ka talaga sa akin pag sa'yo.
Ayan na guys. Nire-rape ako dito.
Gagi, patay ka talaga dyan.
Ayan siya guys. So, let's go.
Saan yun?
Simula. Ano yan?
Gagi, delikado.
Mag-is. Ang tagal ni Jency kumain. Blub, blub. Ang tagal ni blub, Jency kumain. Kain. Ayan na, ayan na, ayan na guys. Tingnan natin. Testing nga guys, testing. Ayan na. Ito na. Shotgun pa to guys. Ayan oh. Pre-match. Ay, pre-match pa. Wala pa. Wala na akong nagkakod eh.
Cover me, reloading.
Cover me, reloading. Bang! Uy! Bang! Ayun, galing oh. Bang! Napakaayos talaga.
Reloading.
Game, game, game.
Kuya Lord, binura ko.
Sana, ang tagal naman yan. Ang, ang tagal naman yan, Diyos ko po.
Binura ko. Kuya Lord,
Yan, so guys, game na. Tagal naman na ito. Pre-match pa rin. Nice. Uy, join ka nga. Kulang kami oh. Baka sumali ka rito. Ay, hindi ka pala makakasali. Legendary ka nga pala. Ay na, ay na. Mga tatlo. Ingay ni Taytay. Bibidyo eh. Ah. Ayun na, game.
Defend the objectives.
Malakas ako dito guys. Hindi lang halata kasi bobo ko eh. Ayun na. Ayun na guys. Ayun, ayun, may kalaban oh. Headshot. Ah, grabe. Awit sakit nun ah. Inikot na natin base ng kalaban. Ah, testing natin. Uy, may kalaban dito ah. Ayun oh, ayun oh. Aray ko, sakit. Awit. Ulats ako ah.
nakuha ko.
Oh, paktay. Paktay. Hmm, sakit. Paktay, kadiha. Huwag mo na nga iduyan, tiga.
Huwag ka maingay, nagre-record eh.
Ng telepono ay nasira.
Hmm, yan. Ang sakit oh. Gagi, sakit.
Siya ay desperadong nakasigaw ng tubig.
Putik. Mag-isa sa kama. Ang galing. Grabe. Sana all ganyan. Kagaling.
Para sa harap ay isang matalim na
Hindi ako ganyan kagaling. Mahina lang ako. Oh. Patay ka, deha. Patay ka pa, boy. Patay pa yan, oh. Oh, diba sabi ni Bobo eh. Ay, sorry.
Lost that round, but it's not over yet.
Bawal pala yan.
Ready up.
Yan. Ano kayang gagamitin ko?
Nagpapaliga ito luha, ngunit sa loob ay maalat na tubig lamang ng dagat.
Ito tayo. Panic. Kati.
Napahiga siya sa frustration.
Ayan na, guys.
Defend the objective.
Tara, guys. Tara, guys.
The enemy has the bomb.
Kulay ube ang kanyang mga kung magpapahinga ito, kahit na siya ay nagligtas, ang kanyang paa ay
Punta tayo dito. Ay, wala palang daan. Dito tayo. Nag-isa sa kama. Andun.
upang mabuksan sa
Nakalaban ah. Swerte ah. Uh, may daan ba rito?
at isang
Wala. Dito tayo. Ikot ulit tayo, syempre.
backpack.
Syempre.
Pero habang tumatagal ay lalo
Ano, malapit tayo. Ikot tayo lagi.
halos hindi na ito makayanan.
Tapos daan tayo dito.
Siya ay naghukay ng isang maliit na butas ito ng Sinadya niyang saluhin ang sarili para mapawi.
Tapos, talon tayo rito. Parkour. Diba? Apakagaling. Wala naman akong ginawa. Ayos.
Puno ng
Ayun, o, kalaban, oh. Oh, diba? Headshot.
Headshot!
Grabe, ang galing.
Adam ang kanyang sarili
Isa pa. Saan na iba? Saan na iba? Labas kayo.
pero nanginginig pa rin sa lamig.
Labas kayo.
Sa sandaling ito, kumulog ang langit.
Asan ba B? Ay, ito sa kabila.
Mabilis na inilabas ni Adam ang balat.
Hindi ko nakita sa mapa eh.
Pagkatapos ay nilagyan ito.
Daan ba rito? Ito.
Ng tubig ulan
Ay, namin kalaban. Tatlo. Awit, kalodi.
Ngunit ang langit ay pinalo lamang ng malakas ang mga tanong ng walang hanggan.
Ayun oh. Ito, hindi dito sila oh.
Bumagsak.
Pag igit na yan, maubos ko. Grabe. Grabe, ubos.
Dibdib naman ay
Defuse, defuse.
kinaumagahan,
Bilis, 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 bilis. Yes!
Friendly Shock R C is ready.
Woo! Nice one.
Nice work. Get ready for the next round.
Grabe, ang galing ko. Quadra kill. Ayun na.
napagtanto niya na labis niyang pinahalagahan ang kanyang sarili.
Mag-isa sa kama si
Defend the objectives.
At
mga dumating ka.
They have the bomb.
ilang oras, wala pa rin siyang nahuli kahit isang balahibo. Galit niyang sinaway ang langit.
Game, game, game.
Ngunit sa sandaling iyon, narinig niya ang isang demonyo na naghirit mula sa
Parkour, parkour, parkour. Ah, wait, may bomba. Saan yun? Doon sa A. Doon tayo sa kabila, bobo. Ay, sorry. Hindi pala pwede magmura. Ay, no, kalaban, oh. Ay, awit, sakit. Oh, bomba. Bomba! Patik, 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 patik. Awit, ang sakit. Ouch, ouch, ouch.
Smoke out.
Okay, subukan nyo lumabas dito.
The bomb has been planted.
Awit ka. Patay. Isa pa, isa pa. Isa pa, boy.
Paktay. Kabila. Isa pa. Sige, wala yan. Gagi na sabi. Dito tayo. Agoy. Uy, gagi. Ito. Sarap ko na. Ano ang buhay? Pahil-pahil po. Ito. Wacho, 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 wacho. Ay, gagi.
Last man standing.
Namatay pa.
Finish it.
Yawa. Ay, sorry.
Ano, tinuhin mo na naman. Visit na yun.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Visit ka.
Ayan na. Hey, talo. Bobo talaga.
Lost that round, but it's not over yet.
Ay, sorry. Sorry pala,
Ready up.
Ay, nagla-live to.
bawal. Bawal. Bawal magmura. Ay, ang bobo kasi. Ay, sorry. Sorry, sorry.
Destroy the objective.
Ayan na. Pating, pating.
We got the bomb.
Ako magbobomba. Bobo kayo. Ay, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Hindi kasi kayo marunong eh. Mga tanga kayo. Ay, sorry. Uy, gagi, sakit. Ah, pacha, pacha, pacha. Ah, isa pa, isa pa. Gay. Gay, pasok. Ganyan, oh. Oh. Bomba nyo kasi. Ganyan, oh. Oh. O, tiyan mo. Papakabog yan. Oh, di ba? Bobo. Ay, sorry.
You've entered the bomb site.
Oh, you have entered the bomb site. Oh, grabe. Gay. Gagi mo boba. Takbo.
Enter the bomb site.
Ayan na, ayan na, ayan na. Saan na, saan na? Saan yung kalaban? Dalawa na lang yan eh.
You've entered the bomb site.
Bobo. Ay, sorry. Ayan na. Plant bomba.
The bomb has been planted.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ito, kalaban, oh. Oh. Bobo. Ay, sorry. Sana lang, sana lang, Vice. Sana lang, Vice.
Last one.
Vice, sana lang, Vice.
Guys.
Ito na, Vice.
Device.
Ito na, Vice. Yan na, Vice.
Guys.
Isa na lang, Vice. Pag dinetonate niyan, patay siya. Ay, bye, bye. Patay si Bye. Bobo ta, ay, sorry.
Nice work. Get ready for the next round.
Oh, yun lang. Bawal talaga yon kasi madedemonetize. Ay, hindi pala.
Destroy the objective.
Matitake down yung video ko.
Bomb acquired.
Bob, ay, sorry. Tinuwa ng kakampi. Baka dito marunong. Ito na, guys. Ayan na, guys. Ayan na, guys. Ayan na kalaban, oh.
Maglakad.
Aray ko, sakit. Ah, sakit, grabe. Pacha! Ay ko, grabe. Aray ko. Pacha, pacha, pacha. Ay, sa, sa iba, sa iba. Sa iba. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ubusin ko yan. Ayun, oh. Pacha, pacha, pacha. Ay, gagi, patay. Patay. Sana lang, sana lang. Ah.
Tayo sa loob.
Ayan na, ayan na. Antay na lang, antay na lang. Ayan na, guys.
Bomb dropped.
Hmm, it's been a month since I upload a video, so um, kasi busy, natamad ako mag-upload eh.
It's all up to you now. Finish the mission.
Wala akong kasama eh.
Langgit.
Ngayon, nag-upload tayo pero ah, patay! Dalawa na lang, guy! Bye! Bilisan mo, bye! Bye! Bye, bilisan mo, bye! Wala pala. Ayun na. Ayun na. Isa na lang, boy. Bilisan mo, boy. Boy, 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 boy. Bye, wang. Isa na lang, di mo pa kinuha yung bomba. Ayan na, oh. Ay, nako. Tanga-tanga talaga.
Lost that round, but it's not over yet.
Diyos ko po.
Ready up.
Diyos ko po. Baka makatulog ka dyan, ha?
Gisingin mo ko.
Uh, shh. Game, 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 game.
Destroy the objective.
Ah, game, game.
We got the bomb.
Saksakin ko na lang kaya. Pwede kaya yata eh. Yan ano. Pwede ba yun? Saksak na lang. Hirap eh. Nakakatamad magbaril eh. Ayun oh. Ayan oh. Ay gagi, di pwede. Ah, wait, pabuhat ako ah. Ah, talo ako dito guys. Ah, ang bulok na gameplay yan. Ayan ang title nito. Bulok na gameplay. Ayun. Utot na gameplay.
Let's go, let's go!
Let's go, let's go.
Lost the bomb.
May kabayo. Eh, ano pala ba yun? Hmm, bango.
Ang sakit.
Natulog na kami dito.
Aw, ang hapdi. May sugat na naman ako. Tagal naman ni Chelsea kumain.
Ano matulog?
Matulog ka na dun. Dalawa na lang. Igit na yan. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ah! Patay ka na naman, boy! Grabe. Bulok na gameplay. Ayos talaga. Tingnan natin yung score. Baka bobo ko eh. Tingnan natin yung score. Natin score.
Lagi nag... Lalo,
Wait lang, wait lang.
kaya nawawala si Kuya.
Move ko lang to.
Nice work.
Hindi pa pa
Get ready for the next round.
Ayun na, okay na.
tulog eh.
Okay.
Ay natanggal.
Defend the objective.
Game, game.
The enemy has the bomb.
Last, last game. Ayos na kasi, ayos na nga. Ayos na nga. Focus na focus. Ano yun dito?
Dito.
Changing mag, cover me. Let's go, let's go.
Tay, lakas na recoil. Awit. Aba, lakas na recoil ito.
Bomb has been planted.
Ba, grabe. Ito. Ano isa? Tatago yan eh. Nagpis ko na kaya. Ay, ito may kalaban. May kalaban. Patay. Ela, namatay pa ako. Ano ba yan? Manalo kaya? Galingan mo, boy. Bisa mo, boy. Ano?
Ganito yan ni mama.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ah! Patalo pa! Ah! Bobo! Bobo! Putik na yan.
Kala ko bawal magmura.
Ay, nako. Talok pa, talok. Ay!
Sabi, sabi mo bawal mag
So, guys, dito ko natatapusin yung video kasi bulok yung kampi. Ah, bulok din ako eh. Ayan, so, see you guys next time. Goodbye.